Idol, kay Boss Victor. Mga stag. Idol.
Kaya naman kayo. Hindi na tinantanan yung Bocaue ah.
Ikaw, kayo bawal ka na rito.
Ay, ano,
Ayaw na ni Utos sa'yo.
kaya
3-5. Ay, 3-5. 3-5. Golden boy sweater.
4-5 mga idol. 4-5 mga idol. Kay Boss Vic. May mga bawas pa naman to. 4-5 mga idol. Kay Boss Vic. Idol oh. Hanggang 4K to. 4K mga idol. Kay Boss Vic. Hanggang 4K yan mga idol. Yan mga idol oh. 4-5. 4-5, 4-5 mga idol. 4K daw hanggang 4K. Ayan si boss oh. 4-5, 4-5 mga idol. 4-5 mga idol. Pero hanggang 4K ito mga idol. Hanggang 4K.
Okay, mga idol. Mga lemon, golden boy, mga idol. Puro golden boy to, mga idol. 4-5. May mga bawas pa naman, mga idol. Eh, Boss Vic to, mga idol. Solid, mga stag yan, oh. Bulto katawan niya, mga idol. 4-5. 4-5 to, mga idol. Ayan, oh, solid katawan yan. 4-5. Kay Boss Vic, mga idol, oh. 4-5, 4-5.
Mga banded sila.
Mga banded ng
New Gen at saka WPC.
WPC, double banded, no? Saka new gen daw, mga idol. Kay Boss Vic to. 4-5. May bawas pa naman, ano?
Oh, hanggang 4 lang pag dalawa.
Oh, yun. Pag dalawa. Yun. Dito yan kay Boss Vic, mga idol. Ayan, oh. Solid yan. Kay Boss Vic.
Ito katawan. Eh, magkano isang piraso ba pag gano'n? Pag isa lang, 4-5, pero pag dalawa, 4.
Ano to? Mga stag o ano na?
Stag.
Stag, ano? Eh, Boss Vic to, mga idol. Ano? 4-5 to, mga idol. Mga bulto katawan yan. 4-5. Ano, Golden Boy. Banded pa ng mga WPC. Okay, mga idol. Tama, oh.
Maalala pa kanya yun?
Labo na yun.
Ha?
Labo na. 4K, mga idol. Ano si Boss Tony, oh. Oh. Mga solid yung mga idol, oh. 5K kasama na yun na yun. May Boss Mac to, mga idol. 5K kasama na inahin.
So, 2.5 mga idol. 2.5 lang yan. 2.5 daw mga idol. Malabo siya pag nilalapit mo. 2.5, 2.5 mga idol.
Dala-dala mo na naman yun. Hindi malaban-laban. Hindi malaban-laban.
525 mga idol.
Ayan, pure lemon yan, boss.
Pure lemon daw to mga idol. 2.5 to. 2.5 din.
3,000.
3K. 3K daw to, pure lemon mga idol.
Ano na ito? Ganyan na lang yan.
5K mga idol. Kay Boss Batang. Banded ng New Gen, Early Bird. 5K. Idol. Hindi natin nakunan. 3.5. Kay Boss Steve.
Hindi nakamulat na sinundan na naman. Sabi niya sa akin,
3.5 lang to mga idol. Ayan. Any. Any mga idol. 3.5. Okay mga idol. Kay Boss Ben, eh, kay Boss Batang. Meron konti tao, no? Konti tao.
Ito tao, ang hinahanap, budget fix.
Ito, 3-5 mga idol. Kay Boss Steve to. Ayan si Boss Perry mga idol, oh. Rarating lang ni Boss Perry.
Oy, ang inano. Kaya tatawagan ko yung ano.
Mga pumpkin to mga idol.
Ito boss, 8 taon, saka 10 taon.
Baka sumubra naman yan.
Ah, ano ba?
Walang taon. <laughs> Naka 10 years hindi na ilaban. <laughs>
Baka hindi na pwede ilaban.
Kahit dito, laban mo ngayon, pwede ah.
Magkano presyo na ito, boss?
Diba? Yun, anim.
Lima. Lima daw to mga idol. Yan na yun ni boss, magkano yan? Lima? Lima daw kay Boss Perry mga idol. Kararating lang. Oh, Boss Perry mga idol. Magulang. Ito raw, lima mga idol.
Ito, dalawa.
Ano ba sila?
Boss Perry, magkano? Si Dario, binayaran ka agad oh. Nakita mo na palo? Nakita mo na? Goods.
Kahit lang, alam na.
Goods ba? Goods? Ito talaga si Dario oh.
Ano ko sa kanya, natapos. Panalo yan.
Ano? Ha?
Ito.
Ito. Solid, pumalo.
Sige, ko, 3,000, sige. 3,000 na yan eh.
Kunin mo na yan, Dario. Natin sa Bocaue ngayon, mga idol. Konti. Idol, eh, Boss Mac to. Oh. 3-5. That's gray, mga idol. 3-5, mga idol.